Hello mga friendship! Gusto mo bang kumita ng walang puhunan? O, diba? Ang saya-saya. Kikita ka, wala kang ilalabas na pera. All you have to do is maging TikTok affiliate ka. O, diba guys? Sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-apply sa TikTok. Much better po, meron tayong TikTok app. And mag-sign in na po tayo. Gumawa tayo ng TikTok natin. And yung TikTok na yon ay i-convert po natin siya sa business account. Ayan guys. Sa video na to, makikita nyo kung paano mag-apply. Okay guys, ang gagawin nyo lang is pupunta tayo sa Google. Isu-search natin ang TikTok Seller Account. Sa TikTok Seller Account, dun po i-link po natin ang ating TikTok. Then, the next po, i-authorize natin siya na maging TikTok affiliate tayo. Maglalagay tayo ng ating information. Make sure po tama yung mga information na nilalagay natin. Then, wait po tayo ng twenty-four hours para po ma-approve ni TikTok seller ang ating application for being TikTok affiliate. Oh guys, diba? There's a lot of TikTok affiliate guys. Kumita na sila ng isang milyon, dalawang milyon, tatlong milyon sa pagiging TikTok affiliate yun guys. Nasa loob ka ng bahay, nasa trabaho ka, kahit saan ka man guys. Basta maging TikTok affiliate ka, ang kagandahan sa pagiging TikTok affiliate, sila mismo ang magdi-deliver ng mga products na ino-order sa'yo. All you have to do, magpo-promote ka lang. Ganun lang kasimple guys, ipopromote mo ang mga product na sa, nasa TikTok.
I-search natin sa Google ang TikTok Seller Account. TikTok Shop na, ayan guys. Then, mag-sign up po tayo. Example ko lang yan. Gamit ko ang aking number. I-type mo lang dyan ang yung number na gamit sa TikTok. Ayan, may drag slider to fit the puzzle. Then, hintayin po natin ang code na isisend ng TikTok. Success. Ayan na po ang code. Then, i-authorize na natin siya. Authorize. Click nyo lang.
Ayun na mga friendship, naka-apply na tayo sa TikTok Seller Account. And the next step naman na gagawin natin, mag-a-add na tayo ng mga products sa ating TikTok Shop. Then, before that guys, dapat in every videos na ina-upload natin, meron dapat makita ang mga customer natin na yellow basket. Di ba nga naririnig nyo ang mga seller? Don't forget to check out here in my yellow basket. Ayan guys. Ituturo ko po yun sa aking next video. Huwag nyo kong kalimutang i-follow at Gracey Decena fifteen. Thank you for watching.